Mahigit dalawang milyong pisong halaga ng shabu nasamsam sa buy-bust operation sa Ilocos Norte. Naritong NEWSCOOP ni Ronald Domingo.
Isang welder ang inaresto ng mga otoridad matapos makumpiska ng halos uh, uh, three hundred grams na pinaghilang shabu na nagkakahalaga ng uh, two million forty thousand pesos sa isang anti-drug buy-bust operation sa Barangay three, San Nicolas, Ilocos Norte. Ayon kay uh, Police Captain Randy Damo, pinuno ng San Nicolas Municipal Station, ang suspect ay kinilala bilang si uh, Duden Mark Antonio, thirty-one years old, residente ng Barangay Ruot, Dingras, Ilocos Norte. Sinabi niya na ang uh, suspect ay naresto matapos na uh, ang pulisya na may uh, tatlong bag na yellow kung saan ang isang medium na heat-sealed transparent plastic sachet at dalawang heat-sealed transparent plastic sachet na naglaman ng, naglalaman ng pinagilang shabu, ang isang baso ng tutor na naglalaman ng puting nalalabi, isang plastic na packaging na naglalaman din ng puting nalalabi, isang uh, digital na weighing scale na pantimbang, dalawang pack na bukas na transparent na plastic sachet at iba pang drug paraphernalia na ang nakuha muli, mula sa suspect. Sa kasalukuyan, ang suspect ay sinampa na ng uh, kasong paglabag ng Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two. Ito ang Ronda Patrol, Ronald Idol Domingo, nag-uulat pasimpilang may tudong lakas, D W I C, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.